Swimming.
Swimming. Oo.
Kain, kain.
Oo. Ano sa gusto mo? Natin. Oo, pwede.
Ayos lang iluto ko ng ano, yung aking niluto spaghetti.
Di ba alam mo na nun?
Abay, yes, yes.
Kala ko Jollibee na eh.
Sino ang nag, nagluto ng manok?
Doon lang lahat yan. Kanya lang doon.
Ah? Salamat kay Pare Alan sa nagluto.
Sa assistant.
At saka dito, oh, ayan oh.
Sa assistant.
Ayan.
Nam.
May bisita tayo mga ano.
Parang, parang malalim yung langoy yan dito na walang pambata.
Nakara ngayon ko lang ba nakarating dito?
Kasama mo ko nun ah.
Ah.
Na? Ah, ba?
Yan po, kami po ay dumayo ngayon. Ayan. Sensya na po kayo.
Alam mo yung tubig dyan?
Yan, ang aming tatay, oh. Ba't yun lang kain mo? Mamaya tayo kay ano, pare Mumay. Ayan.
Ano klaro?
Na si Almer. Yun ang nakalimutan eh.
Ay,
Ay, iba ako magluto eh. Yan, ito po ang aming pinuntahan. Yan ang bundok. Shout out sa mga lasing. Ayan.
yan, normal.